Department of Agriculture na may sapat ng supply ng pipino. Buti naman, kumpare Boy.
Isang magkasintahang kapit sa pangarap ang sumubok lumuwas para magbago ang buhay. Pero sa halip na pag-angat, nalunod sila sa tukso, utang, at mga desisyong unti-unting sumira sa relasyon nila. Habang lumalalim ang pagkagumon sa pera at pagnanasa, kailangan nilang pumili, mahalaga ba talaga ang isa't isa, o mas matimbang ang survival at ambisyon? Halina't simulan na natin ang kwento. Nagsisimula ang pelikula sa isang eksena kung saan si Ana at ang kanyang ina ay nagbibilang ng pera. Di nagtagal, dumating ang asawa ni Ana na si Ben upang bisitahin sila. Nang araw na iyon, plano nina Ana at ng kanyang ina na bayaran ang kanilang mga hinuhulugan sa bangko. Gayunpaman, dahil palagi silang nahuhuli sa pagbabayad, nagbanta ang bangko na ipapa-auction ang minanang bahay na kanilang tinitirhan. Nang gabing iyon, nangako si Ben na hahanap ng mas maraming pera para mabayaran ang mga hinuhulugan. Dahil sa kabaitan at katapatan ng kanyang asawa, agad na niyaya ni Ana si Ben ng gabing iyon para maglaro ng luksong baka. Kinabukasan, pumunta ang tiyuhin ni Ana sa kanilang bahay. Lumabas na nanalo ang lalaki sa subasta para sa minanang bahay. Kaya ngayon ay mayroon na siyang karapatan sa ari-arian. Dahil wala na siyang ibang pagpipilian, sa wakas ay nanatili sina Ana at ang kanyang pamilya sa bahay ng kanyang tiyahin ng ilang sandali. Nang mapag-isa sila ni Ben, ipinahayag ni Ana ang kanyang pagnanais na bilhin muli ang bahay na minana niya mula sa kanyang ina. Sa sandaling iyon, inalok sila ni Ben na lumipat sa lungsod upang makakuha sila ng mas maraming pera. Kinabukasan, agad silang umalis patungong kabisera upang maghanap ng bagong buhay. Pagdating, sinalubong sila ng kaibigan ni Ben noong bata pa sila, si Mando. Dinala sila ni Mando sa isang dating construction site na ginawang slum. Bagamat hindi angkop ang lugar, kinailangan nina Ana at Ben na magsikap para makaipon ng pera para mabawi ang kanilang minanang bahay. Kinabukasan, aksidenteng nakapasok si Ben sa banyo habang naliligo ang isang magandang babae. Nagulat ang babae. Gayunpaman, agad na humingi ng tawad si Ben at umalis. Pagkatapos nito, nag-almusal si Ben kasama sina Ana at Mando. Sa sandaling iyon, inalok ni Mando si Ben ng trabaho bilang waiter sa restaurant. Pagkatapos magsimulang magtrabaho, agad na binigyan ni Ben si Ana ng malaking pera mula sa tip. Pareho silang nagpapasalamat na kumita ng disenteng kita. Isang araw, bumili si Ben ng beer sa isang stall malapit sa nayon. Doon, muli niyang nakilala ang magandang babae na hindi niya sinasadyang nakita sa banyo noon. Ang babae ay nagngangalang Nancy at nagsimula silang magkakilala. Samantala, tinulungan muli ni Mando si Ana sa pamamagitan ng pagkuha ng trabaho sa isang karaoke place. Doon, nakilala ni Ana ang may-ari ng lugar, isang pulis na isa ring negosyante sa nightlife na nagngangalang Sargent. Pagkatapos ng trabaho, nag-uwi si Ana ng malaking tip. Mas kumpiyansa na ngayon ang mag-asawa na mabibili nila muli ang bahay ng kanyang ina.
Upang magdiwang, agad na nagsagawa ang dalawa ng isang mas brutal na laro, ang tumbang preso. Nang sunduin ni Ben si Anna sa trabaho, nakita niya si Shersan na matalik na nakikipag-usap sa kanyang asawa at iyon ang nagpaselos kay Ben. Kinabukasan, balak ni Ben na ibigay ang kanyang sweldo kay Anna. Ngunit kasabay nito, nakatanggap si Ben ng imbitasyon sa kaarawan mula kay Nancy. Hindi sinasadyang nakita ni Anna ang imbitasyon at nagsimulang magselos sa kanyang asawa. Pagkatapos noon, nanood si Ben ng talpakan sa telebisyon. Interesado siya sa pagsusugal, ngunit agad na natalo. Pagkatapos ay inalok ng ahente ng talpak si Ben ng pautang upang mabago ang sitwasyon. Samantala, isang lasing na customer sa pinagtatrabahuhang bar ang nangulit kay Anna na makipaglaro ng bahay-bahayan. Ito ay labis na ikinaiyak sa takot ni Anna. Samantala, si Ben na natalo sa pagsusugal ay agad na nakatulog sa sobrang pagod. Pagkalipas ng isang linggo, binisita si Ben ng ahente ng talpakan upang singilin ang kanyang utang. Dahil sa kanyang galit, sinuntok ni Ben ang ahente na ito at ang kanyang mga tauhan. Bago pa man mabugbog ng tuluyan si Ben, mabuti na lang at dumating si Mando sa tamang oras at nagawa niyang maawat ang away. Matapos marinig ang kwento ni Ben, inalok siya ni Mando ng trabahong may mataas na sweldo mula sa kanyang kaibigan na may mga adult video. Dahil wala nang ibang pagpipilian, ibinenta ni Ben ang isang video nila ni Anna na nagluluksong baka. Pagkalipas ng ilang araw, nag-viral ang video. Agad na nagalit si Anna, na nakakita nito, at hiniling kay Ben na panagutan ito. Dahil nanatiling tahimik si Ben, binugbog ni Anna ang sarili niyang asawa. At mula sa pangyayaring iyon, nagpasya ang mag-asawa na maghiwalay. Bumalik si Ben sa probinsya at nagtrabaho bilang isang kargador. Patuloy siyang nakokonsensya at hindi makalimutan si Anna. Samantala, pinili ni Anna na maging asawa ni Sargent, isang gwapong pulis na nagmamay-ari ng maraming negosyo sa nightlife. At ngayon, si Anna ang tumutulong sa pamamahala ng negosyo ng kanyang asawa sa mga bahay aliwan. Ganun pa man, madalas na nambubugbog si Sargent ng mga empleyado at pati na rin siya ay binubugbog. Sa kabilang banda, nakikita ni Ben ang adult video nila ni Anna na kalat pa rin sa internet. Dahil dito, napagtanto niya na siya ay na-frame up. Lumalabas na nagtulungan sina Mando at ang ahente ng talpakan para ibenta ni Ben ang video. Agad na hinanap ni Ben si Mando at binugbog ito ng walang pakundangan. Pagkatapos nito, pumunta si Ben sa lugar ng trabaho ni Anna para tingnan ito. Doon niya nakita si Sargent na pinapagalitan at sinasaktan ng isang babae sa publiko. Sinundan sila ni Ben sa marangyang bahay ni Sargent. Kahit nahiwalay na siya, hindi matiis ni Ben na hindi puntahan si Anna at tignan ang lagay nito. Nang gabi ding iyon, naglakas loob si Ben na hanapin si Anna, at nang makitang bugbog sarado ito, tinangka niyang itakas si Anna mula sa bahay. Gayunpaman, sa kasamaang palad, sa proseso ng pagsagip, napatay si Ben ng mga tauhan ni Sargent. At doon natapos ang pelikula. Salamat sa panonood. Baka pwede pa subscribe naman po. Hanggang sa muli.